Ito na, magkakasubukan na sa talas ng isipan ng mga estudyanteng henyo dito sa GIMME 5!
Nakabantay ang ating technical committee. Pinangungunahan ng magagandang dilag. Si Arbony, Maine, and oh, Queen Alan Kay.
Paalala sa mga estudyante, linawan nyo lang at lakasan na pagsasalita. Kapag nakumpleto ang hinihingi on the board, 5,000 yon.
At paalala din sa Team Studio, no coaching po mga Dabarkads dahil mamaya meron din po kayong chance na manalo.
5,000 din yun.
Yes!
Yes! Make your school proud. Good luck, College Henyo!
Okay, good luck daw mga college henyo. Nakabantay din si Sermon.
Hey, what's your sermon?
Good afternoon, students, Dabarkads, Game Masters. Students, good luck dito sa Gimme 5. Pwede kayong manalo nang 5,000 kapag na kumpleto niyo ang hinihingi on the board. 2,000 pesos naman for every correct answer sa IQ5 list. Good luck. Malinaw, Malinaw.
Malinaw.
Malinaw. Okay, tawagin na natin yung una maglalaro mula sa Bulacan Agricultural State College. Run it!
Uy!
Give me 5!
A day in the life ng mga Basiyans. Laro ng mga estudyanteng henyo, Imnida. Tara!
Ang Bulacan Agricultural State College ang kaisa-isang agricultural school sa Bulacan.
Nagsisilbi rin itong Haven of Excellence.
Haven of Excellence!
At Cradle of Dreams.
Cradle of Dreams!
Para sa mga estudyante nito. Hindi lang yan. Maging ang Federation of Supreme Student Council namin ay progresibo.
Sa Basi, pinagmamalaki ang luntian at malinis na dalubhasaan.
Kaya sa laro ng pautakan, hinding-hindi kami magpapahuli dyan. Ako si John Michael Endalisay.
At ako naman si Jolina P. Malgapo
from the College of Agriculture. So brace yourself. Give me 5, here we go!
Ito na po, unang-una, Dabarkads, ang Bulacan Agricultural State College. Jolina and Michael. Ay po, kumusta po kayo?
Mabuti naman po. Medyo kinakabahan lang po.
Kinakabahan.
Ay, bawal kabahan. Anong favorite color ninyo?
Violet po, hindi
Violet. Para maiba lang. <laughs> Pero ito na nga, Jolina tsaka Michael, hindi naman sa pag-aano, pero birthday ni Bossing.
Yes,
meron ba kayong wish para kay Bossing?
So, happy birthday po, Bossing Mama Chup Chu. And we wish you a good health and sana magpatuloy ka pong magbigay ng tulong at saya sa mga mamamayang Pilipino.
Kayo po.
Bossing! Bossing!
Bossing! Bossing!
Kayo po.
Bossing, happy happy birthday po mula po sa Bulacan Agricultural State College.
Oh. Thank you.
Binabati po namin kayo ng isang maligayang kaarawan. Nawa po ay mas marami po kayong matulungang mga Dabarkads at mas magkaroon po kayo ng mahabang time sa mga taong nagmamahal po sa inyo.
Maraming salamat.
Oh.
Bossing! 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 Bossing!
Bossing!
Dahil winish lang ang maligayang kaarawan ni Bossing, let's go, Jolens and
Alam
Okay.
Michael.
niyo, maganda sana yung pagbati niyo kung may kasabay na regalo eh.
<laughs>
Yan ang mga importante niyan eh.
Ay, dapat po may gulay talaga, boss.
Halika rito, Jolina.
Oo.
Dito kaya. Yeah. Okay. Good luck. Choices on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Pipili kayo ng number. Woohoo! Wow!
Ay, yan.
Birthday, Bossing.
Gandang Pilipit. Eh, Pilipina.
1, 2, 3, 4, 5.
Number 1.
Number 1.
Number 1, ang napili niyo po ay tao.
Hawak sa bewang. Oy.
Tao. Oh, wow.
Nako!
IQ 5 list ito, ha?
Oh, nako. Pera yan.
Bawat tama sagot, 2,000. Okay? Kayo ba yung mga nag-aral? Nag-review ba kayo?
Yes po.
Okay. Timer ready.
Ay.
Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na tao. Mga mahalagang buhay, eh buhay tuloy. Mga mahalagang babae sa buhay ni Rizal.
Linawan nyo, ha? Okay.
Mga pangalan ng mga babae yan, ha?
Mga pangalan to. Okay.
45 seconds.
Taga Bulacan pa naman kayo.
Go.
Josephine Bracken.
Saturnina.
Pass.
Lucia.
Complete name.
Pass.
Maria Rizal.
Pass.
Nako,
Yung kanyang mother, si Melchora Aquino.
Pass.
Si Melchora Josephine Bracken.
Bracken.
Gertrudes. Si ano?
Sige. Ano?
Full name.
Julina.
Pass.
Betty Gertrudes. Gertrudes.
Hello.
Alan Kilantang.
Pass.
Wala ba? Okay.
Talaga.
Saturnina Rizal.
Pass.
Kaya tinatanong ko kung nag-review kayo.
Oo.
Hindi sila familiar sa mga babae ni Rizal.
Mga babae ni Rizal.
Pwedeng nanay, kapatid,
Oo, kapatid. Basta importante sa buhay ni Rizal.
Yung mga nalink sa kanya, yung Haponesa.
jowa. Ayan, si Josephine Bracken.
Speaking of jowa, Bossing, yung number one, first love yan ni Rizal.
Oh. Sino?
Pero naka-engage
Leonor Rivera! Ah, hindi. Ah, si Segunda.
sa iba.
Katigbak.
Segunda Katigbak.
Si Segunda Katigbak.
Segunda. Siya ba una? Eh, bakit Segunda?
Oo.
Oo nga, ang gulo mo ah.
Niloloko mo kami.
Tanungin mo nga siya. <laughs>
Okay.
Oh.
Yung number 2.
Oh, sino naman yan?
Ano naman yan? Sila nag-love sila ni Rizal ng 11 years. Pero ang pamilya ni Leonor nag-oppose kay Rizal. Ayaw nila kay Rizal.
Pero maganda yan.
Ayaw kay Rizal.
Yan ang maganda.
Oo.
Totoo ba yung sinasabi? Parang mga chika lang yan ah.
Nakasulat, Bossing.
Parang minamarites mo lang kami.
Bossing, totoo to.
Totoo.
Oo.
Sinaliksik ng aming team.
Sinaliksik to.
Yung Haponesa, nandiyan ba?
Andito.
Ah, sabi
Sino yan?
Oo. Inibig ni Rizal sa Japan pero kinailangan niyang iwan.
Bakit?
Si Osei-san.
O yan, si Osei-san.
Or Seiko Usui.
Osei-san.
Iniwan niya yan sa Don Quixote.
<laughs> Sa donkey. Donkey.
Nawala sa crowd. Nawala sa crowd.
Siya yung kumakanta sa donkey.
<laughs> Donkey, donkey.
Donkey.
Yung number 5, bigay natin sa audience, 5,000.
Bakit hindi yan ang pinahulaan mo? Mahirap yan ah.
Ano?
Yung si Osei-san, mahirap yan.
Oo. Karen.
Ito po, si ate, ano po sagot?
Teodora Alonso.
Teodora Alonso po.
Pwede, eh. May connect eh. Oh.
Miles.
Sino pong sagot po ninyo ang importanteng babae po sa buhay ni Rizal, Tay? Sumagot po kayo, bawal pong selfie. Ay, what? Pass daw po. Pass.
Pass. Arby.
5, 4, 3.
Hello po. Hello, ano po pangalan mo?
Parang may kapatid din sila na pass eh.
Braille po. From PLM!
PLM! <laughs> Ano sagot mo?
Guess lang po, si Concepcion Rizal po.
Concepcion.
Oh. May nanalo na eh. Pero bago yun, bigyan mo natin sila ng 2,000 kasi nakaisa sila, Bossing.
Oo, nakaisa sila.
Si Josephine Bracken.
Si Josephine.
Okay?
Teodora yan, si Teodora.
Bigay natin, number 5.
Number 5.
Oh.
Teodora Alonso.
Congrats po, 5,000 pesos!
Thank you, Eat Bulaga. Happy birthday, Bossing! Thank you.
Salamat. Bulacan Agricultural.
Nanay ni Rizal.
Yeah.
1 point para sa inyo. Thank you, Jolina and Michael.
Mercado. Okay, eto na yung susunod na maglalaro mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Maynila.
Uy! Kumusta? Ako nga pala si Ramil Ibarra, third year BS Electronics Engineering student, ang Pangulo ng College of Engineering Student Council. Uy!
At ako naman si Nathaniel O. Pabona, isang third year Electronics Engineering student, ang Vice President for Internal Affairs ng Electronics Engineering Student Society. Tara! Tuloy tayo, Dabarkads!
Bilang Premier People's University, ang PLM ay patuloy na sumusulong para sa pampublikong interes at pambansang kaunlaran. Hindi lang basta unibersidad, ito'y isang institusyon na may mataas na pamantayan. Kilala ang PLM sa mataas nitong board exam passing rates at industry competent graduates.
Kaya GIMME 5, parating na ang mga scholar ng bayan.
Mula sa Intramuros, handa na kami magpakitang gilas.
Go Haribons! Go PLM!
Ready na rin po, Dabarkads, ang pamantasan ng lungsod ng Maynila. Kuya Ramil and Kuya Nat. Ready na po ba kayo maglaro?
Ready na!
Ready!
Hindi kayo kinakabahan, ha?
Kinakabahan.
Kinakabahan. Oh, talon-talon muna.
Talon-talon! Okay. Pagkatapos naman ng talon, anong birthday wish nyo para kay Bossing?
Bossing, idol na idol po kita at ng lolo at lola ko po. Sana po bigyan pa po kayo ng mas mahabang buhay para marami po kayong Dabarkads na matulungan. Mahal na mahal po kayo ng Ibarra family at ng pamantasan ng Lungsod ng Maynila.
Bossing! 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 Bossing!
Kayo po, Kuya Nat, may...
Ayun po, mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, binabati po namin kayo, Bossing, ng maligayang kaarawan. Naway, tawag doon, we wish you long life and also para mas marami pa po kayong mapasayang tao.
Ako, ano tawag mo doon?
Ayun lang po.
Bossing! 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 Eto na, let's go, Ramil and Nav, pamantasan ng lungsod ng Maynila.
Puwesto!
PLM.
Sino yung Ibarra sa inyo? Sino yung Ibarra? Nalink din kay Rizal yan.
Opo.
Ba, teka.
Si Ibarra, well, bahala na kayo mag-isip.
Nat and Ramil, good luck. Choice on the board. Meron pang bagay, hayop, lugar, pagkain. Choose a number, 2, 3, 4, or 5.
Number 2 po.
Number 2.
2, ang napili niyo po ay bagay.
Segunda.
Bagay. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na bagay. Bagay na lagot ka sa nanay mo kapag nabasag.
Oh.
Lagot ka sa nanay mo.
Pero bastos, ha?
45 seconds.
Okay.
Go.
Baso.
Vase.
Salamin.
Plato.
Pass.
Television.
Gadget.
Laptop.
Cellphone.
Isa na lang.
Pass.
Pass.
Isa na lang.
Pass.
Cellphone.
Pass.
Pass.
Payong niya?
Laptop.
Pass.
Mug.
Pass.
Pass.
Eyeglass.
Flower vase.
Pero lang
Pass.
Pass.
Isa na lang.
Paso.
Oh!
Sayang.
Isa.
Nakalimutan niyo yung bungo.
<laughs>
Hindi na kayo
May iyak na si nanay nun.
Nakahanda na sana yung 5,000 ko. Akala ko makakomplete nyo eh. Pero yung number 5, hindi nila nakuha kaya bigay natin sa audience. 5,000.
Ay, ano yan?
RB!
Hello po, ano po pangalan mo?
June.
June, taga saan ka?
Paco.
Masaya ka ba?
Siyempre, birthday ni Bossing.
Yes, happy birthday! Happy birthday! Anong sagot mo?
Picture frame.
Picture frame. Karen!
Sino po may hula, Dabarkads? Kayo po. Porcelana. Porcelana po.
Porcelana, porcelain.
Porcelain.
Okay. Miles!
Sagot po.
Florera po.
Florera.
Oh, vase din yun eh.
Place.
Isa pa, isa pa. RB!
Flower.
Hello po, ano po pangalan mo?
Mary Joy Bilog po.
Taga saan ka?
Kogyo Antipolo!
Masaya ka ba?
Masaya! Bossing, I love you!
Anong hula mo?
Ilaw po.
Ilaw. Isa pa, Karen.
Ito po, ate, pangalan po.
Charlotte. Ashtray po.
Ashtray.
Ashtray. Miles?
Pangalan niyo po, Mami?
Elia. Bintana.
Bintana po.
Bintana daw. Bintana.
Bintana, Mami?
Bintana. Tingnan natin, Raisa. Bintana!
Congratulations! 5,000 pesos.
PLM, Nathan Ramil, 4 points para sa inyo. Good job.
Okay, maganda na yan. Pasok na yan. Huling school na mula sa Universidad de Manila. Roll it.
Former secretary ako, eh ikaw.
Former class president ako, eh ikaw.
Dati akong dean's lister, eh ikaw.
Dati akong dean's lister, eh ikaw.
Student mama ako, eh ikaw.
Working student naman ako, eh ikaw.
Sa Universidad de Manila ako nag-aaral, eh ikaw.
I see.
Dito sa UDM, libre na ang pag-aaral, may allowance pa buwan. Judel Royo from College of Business Administration, major in Business Economics.
Mark Christian Hoson from College of Business Administration, major in Business Economics. At kami ay handa na sa GIMME 5!
At ready naman po ang Universidad de Manila, Mark and Judel. Hi po, kumusta po kayo?
Kinakabahan po.
Kinakabahan po.
Pero kayang-kaya.
Kumain na po ba kayo?
Kakayanin.
Kakayanin. Ano bang course ninyo?
Business Economics po.
Ay, pareho kayo?
Yes po.
Business Economics? Ay, sakto. Kung ganun, anong birthday wish niyo para kay Bossing?
Happy birthday, Bossing! Mwah, chup chup!
Thank you.
<laughs> Wish ko po na more success and career in life.
Na-wish na po nila lahat, genuine happiness na lang po.
Wow.
Good luck po sa inyo, Mark and Judel, Universidad de Manila.
Let's go!
Good luck.
Basta tayo. Ito ka, Mark. Good luck. Choice on the board. Meron pang hayop, lugar, pagkain. Choose the number, 3, 4, or 5.
5.
Number 5 po.
Number 5.
5. Ang napili niyo po ay pagkain.
Pagkain. Okay.
Pagkain ni Rizal. Okay.
Okay. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na pagkain. Pagkain may cheese sa ibabaw.
Diretso tingin.
45 seconds and go.
Spaghetti.
Maha.
Cheese dog.
Carbonara.
Hot dog.
Pass.
Mac and cheese.
Pass.
Pass.
Uh-oh.
Macaroni.
Pass.
Buko salad.
Fruit salad.
May cheese sa ibabaw.
Nachos.
Yeah.
Aba, okay na. Yun din.
Pass.
Taco.
Pako daw, pako.
Taco.
Maha.
Maha, sinabi mo na yun.
Wala si Maha rito.
Tagal yung isa. Pero
Naku, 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 naku.
Alam mo, may nakalimutan kayo isa.
Oo nga, yung number 1, Bossing.
Bibingka.
Feeling ko pareho tayo naisip.
Oh, tingnan nyo. Kung
Ayun, oh. Pizza!
Pizza.
Pizza.
Ha? Anong pizza na?
Yung number 3 din. Naku, ba't nyo nakalimutan itong number 3?
Ano yun?
Bukas.
Puto.
Puto.
Oh, Maha, eh.
Higit sa lahat. Higit sa lahat, yung number 4, magugulat kayo. RB!
Hello, pangalan mo?
Godwin Aldos Escano po.
Taga saan ka?
Candelaria, Quezon po!
Okay, anong birthday wish mo kay Bossing?
Nagulat, nabigla.
5.
Happy birthday, Bossing!
Okay.
Anong sagot mo?
Ensaymada po.
Ensaymada!
Karen.
Ito po, ate, sagot, <laughs> sagot po.
Parang yung lahat na sagot nila eh.
Lasagna.
Wow, lasagna.
Pwede.
Miles?
Sabi po ni Mami Madela, nakamachi ko po ay... Sagot po.
Bibingka.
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 Pwede rin.
Bigay na natin. Rice, number 4.
Ensaymada.
Ensaymada!
Congratulations!
Up!
Para sa UDM, 2 points para sa inyo. Thank you, Judel and Mark.
Eto na.
Check natin ang leaderboard para malaman natin kung sino papasok sa next round. Ayan na, PLM, pasok with 4 points. Ang UDM, pasok din with 2 points. Ang Bulacan Agricultural State College, 1 point lang.
Okay, pero tatanggap yung Bulacan Agricultural State College ng 10,000 pesos. At nanalo sila ng 2,000 kanina. Kaya 12,000 ang uuwi nila. Yeah. Para sa second round, may paalala ulit si Sermon. Ano yung sermon mo, Sermon?
Very good, students. Shout out sa iba pang schools, Diane. Mag-audition na dito sa GIMME 5. Check out the audition details flashed on your TV screen.
Ayan.
Good luck, students. Galingan niyo pa sa dito sa Henyo Game at sa jackpot round. Malinaw, malinaw?
Moleno.
Wala kang birthday wish, ha? Tanda mo yan, ha?
<laughs> Sulat naman sa blackboard, eh. Okay.
Na-hurt ka ba, Bossing?
Oo, eh. Lahat
Araw-araw nandito, walang wish.
Sermon talaga, oh. Okay, round 2 na.
PLM.
Una maglalaro, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, PLM. Nat and Ramil. Pwesto. Pili kayo ng category. May dalawa pa. Hayop, lugar.
Hayop po.
Hayop.
Ano ba? Diretso tingin, ha? Diretso lang. Walang audience, no movements.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Land.
Hindi.
Air.
Oo.
Isda.
Hindi. Hindi. Hindi.
Shellfish.
Hindi, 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 hindi.
Land. Water.
Hindi.
Water.
Hindi.
Air.
Oo.
Ibon.
Oo.
Uri ng ibon.
Oo.
Agila.
Pwede.
Owl.
Pwede.
Kuwago.
Pwede.
Falcon.
Pwede.
Pelican.
Pwede.
Swan.
Hindi.
Na pupunta sa tubig.
Hindi.
Ibon.
Oo.
Maya.
Pwede.
Maya. Maliit. Parot.
Pwede.
Loro.
Hindi.
Malaki.
Pwede.
Agila.
Pwede.
Eagle. Philippine Eagle.
Oo. Oo.
Philippine Eagle.
Hindi.
Haribon.
Hindi.
Ibon.
Oo.
Eagle.
Oo.
Agila.
Oo. Hindi.
Eagle.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Philippine Eagle.
Hindi.
Loro, parrot.
Hindi, hindi.
Pass. Tao.
Hindi.
Land.
Oo.
Apat paa.
Hindi, hindi.
Walang paa.
Oo.
Worm.
Hindi.
Insekto. Ahas.
Oo.
Anaconda.
Oo.
Anaconda.
1 point.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Uri ng isda.
Oo.
Kinakain.
Oo.
Tilapia.
Hindi.
Bangus.
Oo.
Bangus.
Oo.
Milkfish.
Oo. Oo.
2 points.
Tao. Land.
Oo.
Land. Apat paa.
Ay, hindi.
Walang paa.
Hindi.
Maraming paa.
Hindi.
Dalawa paa.
Oo.
Uri ng unggoy.
Hindi, hindi.
Chimpanzee, kangaroo.
Hindi, hindi.
Kangaroo.
Hindi.
Tarsier.
Hindi, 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 hindi.
Dalawa lang paa.
Oo.
Manok.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Chicken. Swan, pato.
Pwede, pwede, pwede.
Pato. Goose.
Pwede, pwede, pwede.
Goose. Pato malapit sa galon, manok.
Oo, pwede. Oo, pwede, pwede.
Chicken.
Hindi, hindi.
Rooster.
Pwede, pwede, pwede.
Tandang.
Hindi, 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 hindi.
Tandang, rooster. Pass.
Pass.
Land.
Last word.
Oo, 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 oo.
Land. Walang paa.
Hindi.
Dalawa paa.
Oo.
Orangutan.
Hindi, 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 hindi.
Monkey, unggoy. Tarsier. Mamanok.
Hindi.
Uri ng ibon.
Hindi.
Dalawa paa lang.
Oo.
Manok. Parang manok.
Ay, hindi, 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 hindi.
Quiet, quiet
Maraming paa.
Hindi, hindi.
please.
Apat paa.
Quiet, please.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Hindi.
Bear.
Hindi.
Loob ng bahay.
Hindi.
Wild.
Hindi.
Zoo.
Oo.
Malaking ano,
Oo,
1 minute left.
camel.
oo, oo, oo.
Zoo.
Pwede.
Zebra. Yung mga ganun, giraffe.
Oo, pwede. Oo.
Giraffe.
3 points.
Ginawa mo dalawang paa yung giraffe. <laughs>
Nakomang yata, bossing.
3 points para sa PLM.
Maximum.
Thank you, Nathan Ramil. Okay, sunod natin ang UDM, Universidad de Manila.
Okay.
Judel and Mark.
Mas mabilis, mas magaling. Okay.
Okay, isang category na lang natitira. Yan ay lugar. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Local sa Pilipinas.
Oo.
Luzon.
Hindi, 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 hindi.
Visayas.
Hindi, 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 hindi.
Luzon. Region 1, 2, 3, 4, NCR.
Oo. Hindi, hindi, hindi. Hindi, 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 hindi. Hindi.
4A, 4B, Calabarzon, Mimaropa.
Hindi, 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 hindi. Hindi.
NCR.
Oo.
Nasa Manila.
Hindi, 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 hindi.
City.
Hindi.
Region 1, Region 2, 3, 4A, 4B, NCR, 5.
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi,
Visayas, Mindanao. City. Pass. Local.
Next word.
hindi, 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 hindi.
International.
Yes! Oo.
Capital.
Oo.
Bansa.
Oo.
Asia.
Oo.
Philippines, Taiwan, Thailand, Taiwan, Thailand, Japan, Korea, North Korea, South Korea, Australia, Austria, Turkey,
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Southeast Asia,
Hindi. Hindi. Pwede, pwede.
Kazakhstan, Kyrgyzstan,
Pwede, pwede.
Chamba, 1 point. Next word.
local, local, Region 1, 2, Luzon,
Oo, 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 oo. Hindi, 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 hindi. Oo, oo, oo.
3, 4, 4A, 4B, NCR, Manila,
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi. Oo, oo, oo. Oo, hindi, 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 hindi.
City, Pasay City, Pasig City,
Oo, oo, oo. Hindi, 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 hindi.
Muntinlupa City, Manila City,
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Las Piñas,
Hindi, hindi, hindi.
Pasig, Pasay, Sampaloc,
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
nasa Manila.
Pwede, pwede, pwede.
Nasa loob ng Manila, tourist spot sa City, Muntinlupa, Las Piñas, Makati City,
Hindi, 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 hindi. Oo. Hindi, hindi. Hindi, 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 hindi.
1 minute left.
Pass.
Ay!
Local, International, Asia,
Hindi. Oo. Oo, oo.
Asia,
Ay, hindi, hindi, hindi.
America, North America, South America, Europe,
Hindi. Pwede, pwede, pwede.
Canada, Cambodia, Israel, Albania, Aruba, Afghanistan, Kazakhstan,
Pwede. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi. Hindi, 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 hindi.
Asia, Africa, Asia Pacific, Latin countries, Costa Rica, Venezuela,
Hindi! Hindi, hindi, hindi.
United States of America, Thailand, Morocco,
Hindi, hindi. Hindi.
Africa, Cape Verde, Cape Town, Tanzania, Zimbabwe, pass.
Hindi, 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 hindi.
Last word.
My God, local.
Hindi, hindi.
Wala, tapos na. Yung Ifugao kanina, kaya wala siya sa 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Wala na.
Sa ano po, sa car po siya, CAR.
Sa, ayun, car.
Taray.
Cordillera.
Opo.
Nag-aaral.
Nasa car siya.
Actually, yun po yung ano namin eh. Yun po yung parang ano po namin. Kasi
Dali nyo nga sa deed's office ito.
Oh, pagalitan mo.
Doon ka magpaliwanag.
Napag-usapan, ano po kasi namin,
<laughs>
Pagalitan mo yung Asia.
parang,
Yun naman yung Taipei, dinala sa Europe.
Taipei eh.
Quezon City.
Wala raw sa Asia. Okay.
Okay, thank you, UDM. Ang papasok sa jackpot round ay ang PLM.
Okay. Okay, pero yung UDM tatanggap naman ng 10,000 pesos. Jackpot na, okay.
Okay, let's go. Pamantasan ng Lungsod ng Manila.
Okay, good luck sa inyo.
No movements, please.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Tao.
Ah, hindi.
Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Oo.
Sa sala.
Hindi.
Kusina.
Hindi.
Banyo.
Hindi.
Sa kwarto.
Hindi.
Parte ng bahay.
Hindi.
Sa parte ng bahay.
Hindi.
Na ginagamit ng tao.
Oo.
Ginagamit ng tao, mga gadgets.
Oo. Hindi.
Laptop, hindi gadgets.
Hindi, hindi, hindi.
Hygiene.
Oo, oo.
Nail cutter.
Pwede? Ay, hindi, hindi.
Mga ganon. Lotion.
Pwede.
Lotion. Lipsticks.
Hindi, hindi.
Hygiene.
Oo.
Makeup.
Hindi.
Sabon. Mga ganon.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Sabon. Shampoo.
Hindi, hindi, hindi.
Conditioner.
Hindi, hindi, hindi.
Sabon. Toothpaste.
Hindi, hindi.
Ginagamit ng tao sa sarili niya.
Oo.
Gunting.
Hindi, hindi, hindi.
Pass. Tao.
Ah, hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Pilipinas.
Ah, hindi.
Landmark.
Oo, oo.
Intramuros, mga ganyan.
Hindi, pwede? Hindi.
Bundok ba to?
Hindi, hindi.
Church.
Pwede. Ay, hindi, hindi.
Quiapo Church. Luzon.
Hindi.
Visayas.
Hindi.
Mindanao.
Hindi.
Pero sa Pilipinas to.
Oo.
Church.
Pwede.
Simbahan.
Pwede.
Church. Pass.
Next word.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Ulam to.
Hindi.
Gulay.
Oo.
Leafy.
Hindi.
Nasa bahay kubo.
Oo.
Singkamas, talong, talong, eggplant.
Hindi. Oo, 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 oo.
Tao.
1 point.
Oo.
Tao, Pilipinas.
Hindi.
International.
Hindi.
Parte ng katawan.
Oo.
Taas.
Hindi.
Sa baba.
Hindi.
Sa gitna.
Hindi.
Gitna.
Hindi.
Pangkalahatan.
Oo.
Ugat.
Hindi.
Dugo.
Hindi.
Muscle.
Hindi.
Taba.
Hindi.
Balahibo.
Hindi.
Buhok.
Hindi.
Koko, balat.
Oo, oo.
Balat.
2 points.
Tao.
Last word.
Ay, hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi, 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 hindi.
Pagkain. Tao. Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Land.
Oo.
Land. Apat paa.
Oo.
Apat paa. Zoo.
Oo. Ah, hindi.
Zoo, wild.
Hindi.
Farm.
Oo.
Common to.
Oo.
Kabayo.
Hindi.
Last 1 minute.
Kabayo. Kabayo. Cow.
Hindi.
Carabao.
Hindi.
Tamaraw.
Hindi.
Goat.
Hindi. Oo!
3 points!
Congratulations, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Panalo kayo ng 50,000 pesos.
Okay, maraming salamat sa mga eskwelahan na nakasama natin ngayon sa Bulacan Agricultural State College, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila at Universidad de Manila.